Yan, magluluto tayo. Sunog na yung ano, sunog na yung bawang, oh. Ilagay ko na, next ko na yung sardinas. Ayan. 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 Igisa natin yung ano, monggo para masarap yung lasa. Ayan, tapos inet ko na yung monggo. Oh, ayan. Ayan. Ito yung ulam natin ngayon pang tanghalian. Munggo na ano, with sardines. Masarap kasi yung ano, munggo ngayon kasi umuulan eh. Bawal lang yung munggo yung mga ano, may arthritis dyan. Baka hindi kayo makalakad pag ano, nag-uulam kayo ng ano, sardinas. Ay, sardinas saka ano, munggo. Ito, family sardinas. Yan yung ulam natin. Tikman na natin. Oh, sarap naman. Yan. Patayin ko na yung ano, yung silin para kakain na tayo. Kain na tayo, guys. Ayan. Nakaluto na ako. Ito na yung pang-breakfast natin at pang-lunch. Ayan. Para tipid sa bigas. Ayan.
Ganito ako po, ano, isang beses lang ako kumakain sa isang araw. Minsan, para ma-maintain natin yung katawan natin na, ano, na hindi tayo tumaba. Para mag-diet tayo. <clears throat> Guys, kain na oh. Ay, hindi ko pala kayo natawag, ano. <clears throat> Pasensya. Nakalimutan ko kasi.